Yo, what's up kakamay? And December one na mga kamay at uh, day off natin. Congratulations sa ano, Team Hello Weird. Gawa ng ano, tapos ng pa-challenge sa Japer, at congratulations din sa uh, Team Merry Weird, yung papasok na mga challengers this, uh, this December. So onse po sila <laughs> at uh, medyo uh, madami pero kaya yan. So sa mga contenders, uh, wag niyo isipin na ano na kung ano kung anong kalalabasan ng ano uh, ng vlog ng ano ng pa-challenge si Japer. Ang mahalaga diyan is panalo kayo dito. Panalo lahat mga kamay, walang katalo-talo. At uh, tayo naman mga kamay, sobrang thank you sa atin kasi congrats din sa atin kasi nakagraduate din ako ng ano ng one hundred dollars. So may sasahurin tayo sa this coming December. Sobrang thank you sa lahat ng sumuporta sa channel natin. At uh, uh, sana ano, ma-maintain natin mga kamay na ano na ma magkaroon tayo ng maayos revenue kasi mga kamay, may self challenge din ako, four hundred dollars. So every graduate natin sa challenge natin, nagdadagdag tayo ng hundred dollars. So subok lang. At, uh, ngayon mag-happy tayo in December para pag uh, January sa birth month natin, meron tayong ano, at least uh, yung ano, parang ano, give sa uh, ating sarili na magkaroon tayo ng ano, revenue dito this December mga kamay. Tapos dun sa mga nag-aabang tungkol sa ano, sa update ng ano, ng channel ni Kanuto. So meron ako napanood na vlog kahapon. Eh kausap ko po kahapon si Kanuto mga kamay sa sa phone. So nakasali pa lang sa ano sa <laughs> vlog niya. Regarding sa regarding sa na scam. So totoo po yung mga kamay. Uh, pinasend ko po sa, sa kanya yung ano yung mga documents doon sa PayPal. At uh, medyo nadu, nagduda din ako mga kamay. Kung anong ang legit talaga doon mga kamay, para sa akin ha, si Kodomoy, yung ano, yung owner ng music, kasi meron po siyang ano eh, contact details sa YouTube. So hindi naman siguro mag ano yun, magpa-power trip yun sa YouTube mga kamay para uh, gumawa ng ano ng mga illegales. So yun, kaya sinabi ko si Kanuto, advice ko na ano na uh, humingi ng dispensa kay Kodomoy sa nangyari. Uh, kahit na na-scam, uh, may ituloy niya pa rin yung pag-transact niya. At uh, ano, nag nagbigay din tayo ng ano, ng advice. Tapos yung ano, nag-contact tayo ng email. Uh, sana mapagbigyan mga kamay kasi nanghihingi pa ng chance si ano, si Kanuto. Uh, mabait naman si Kodomoy mga kamay. Medyo ano lang siya, may medyo na-disappoint lang siya yung glass nung ginawa nga yung ano, uh, fake documents ng PayPal. Uh, grabe yung scammer talaga mga kamay. Talagang ano, pag uh, meron talagang ano, or, or hindi mawawala talaga dito sa social, social media mga kamay, mga ganun. Kaya ingat tayo mga kamay ha. At uh, sana, kumbaga kung matutuloy yung ano, yung transaction, yung deal ni ano ni Kanuto tapos dun sa may-ari, uh, regarding sa fee sa sa mga music, Kung ma-full ni ano ni Kanuto, sana ma-retract mga kamay, mapagbigyan. Kasi ano pa yan eh, nasa fifty fifty pa ang ano, ang percentage ka anong syempre nadali pa mga kamay, na-disappoint. So isa yun sa mga basis mga kamay na baka hindi retract. Kumbaga sa'yo na, sa'yo na ang pera mo, kumbaga ganun. Nadali mo ako, parang baka hindi pagbigyan si Kanuto mga kamay. Sana wag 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 mang mangyaring ganun. Sana ano, uh, ituloy pa rin. Tapos yung ano, wag na lang ano manghinayang si Kanuto sa nawala doon sa Nescam. At the same time yung ibabayad niya sa sa owner ng ano ng music, kasi kikitain niya pa rin yun sa ano sa kanyang channel. So mas doble pa o triple o ten times. Kasi nabanggit niya doon is nasa five digit. So okay lang yun mga kamay, kaya niyang kitain yun. Mapag-iipunan niya, mababawi niya yun ng sobra-sobra pa. So kumbaga sabi, sabi ko sa kanya, i-gamble mo na kasi legit naman yan eh. Gawa nung pag hindi sila nagkano, kumbaga nagkaroon ng final na no, agreement na magkakabayaran na at hindi sumunod yung may-ari, ah uh, yun, pero meron tayong ground sa ganun. Pero ano, mamaya pagbalik.
Sa'yo. Sa'yo.
Ah, uh, kasama ko si Missus Pupunta kami yung Wilson. Pag hindi ano tumupad o nag, nagbigay na si Kanuto ng payment, let's, let's say for example, at hindi tinupad ni owner yung pag-retract, so merong ano at least uh, evidence, pero labas po si YouTube doon mga amay. Hindi po sila nag-message regarding sa ganyan, labas na po sila kasi ilang beses ko po eh ano uh, tinanong at uh, nirete rin sa akin na ano na hindi daw. Kumbaga it's between YouTuber, create, content creator tapos yung uh, may-ari ng ano ng nag-claim. So labas na po sila. Ang advice lang sa akin, mag-seek daw ng legal counsel. So kung magka ganon, uh, hindi uh, makomplete or hindi masunod yung ano yung usapan, kahit na nakapagbayad na si Kanuto, eh kailangan gumawa ni Kanuto ng ano, parang legal counsel o parang lawyer, di ba? Parang file ng counter dun sa owner para at least maging grounds yun. Malay nyo, di ba? Kaso lang mga kamay, medyo gipit na sa oras. Ah, yun lang na yung naalala ko mga kamay. Gipit na sa oras kasi December four na po yung ano, yung ano, ang closure ng ano eh, or removal ng channel ni Kanuto, December one na ngayon. So three days na lang. Ang isa pa sa ano doon sa hadlang kay Kanuto is yung ano, yung time zone difference. Hindi ko alam kung taga saan yung ano, yung may-ari eh. Ang banggit sa akin ni Kanuto mga kamay is ano daw sa China. Eh Asia din po yun. Siguro ang difference lang yung konting oras lang. Pero pag ano, pag uh, U S kasi medyo malayo ano, ang agwat, mga eight hours to eight and above. So yun ang problema. Nadidelay po ng ano, ng reply. Nag-email si Kanuto tapos late ang reply mga kamay. So hassle kumbaga. Pero anyways mga kamay, sana mapagbigyan at uh, uh, manumbalik yung sigla ni Kanuto mga kamay, kasi ako nung kausap si Kanuto mga kamay, napifeel ko yung ano, yung ramdam ko yung lungkot mga kamay, uh, frustration, lahat, mga may stress.
Panghinayang, nandun na mga kamay lahat. So ako bilang kaibigan kasama mga kamay din sa community, ginagawa natin ano yung kama- kapamaraanan mga kamay on our own way na matulungan. Kaso lang na nangyari sa parang helpless tayo mga kamay, hindi natin maano hawak ang solusyon. Kahit ang YouTube, ang support mga kamay, hindi rin nila hawak ng ano solusyon. Kumbaga ang pinakasusi talaga dun sa owner na pumayag mga kamay na ma-retract. So mabait naman po ang owner ng music. Kaso lang dahil sa incident na nangyari dun sa vlog na na-scam si Kanuto, na naipasok ni Kanuto ng ano, dun nagkaroon ng ano na ang parang naging nagkaroon ng twist yung usapin, nagdalawang isip ng ano yung owner. Sana mabigyan pa ng chance talaga si Kanuto. Grabe mga kami yung ano nangyari. Although may, may second challenge si Kanuto, ah, ano yun, kumbaga mas ano, ah, pinagtutunan niya pansin yung main account kasi doon na siya na-establish at nakilala. At uh, marami pong mawala. Hindi lang po yung revenue, lahat na may ng efforts lahat kung mawala yun. So kaya uh, puspusan pong ano, uh, ginagawa ng paraan ni Kanuto para ma-retrieve or ma matanggal po yung copy strike sa kanya. So sa mga hindi nakakaalam mga kamay, kaya ko sinasabi na mabait yung ano, yung may-ari. Kasi alam nyo ba, hindi nabanggit yata ni Kanuto, yung copy strike po sa kanya is apat. Pero sa totoo mga kamay, yung vlog na pinaglapatan ni Kanuto na music ng may-ari is fourteen po mga kamay. So ang charging po based dun sa nabasa ko, dapat ano uh, every use ng ano ng ng music sa kada vlog is may karampatan siyang fee. Kaso lang nangyari, yung ginawa na lang is parang sinet by set na lang ng may-ari. fourteen, fourteen po mga kamay ang ano ang copyright strike ni ano kung tutuusin, kung bibilangin. fourteen po yun. So every vlog mga kamay may ano may may fee. So ang ginawa ng ano may-ari, sinamap na lang. Kumbaga baka may kapares na music dun sa kada vlog, pinagsabay-sabay na lang po hanggang sa umabot sa punto na apat na strike ang binigay. So yun ang nakita ko dun. Kaya mabait pa rin mga kamay. At uh, sana ma, ano, ang hirit din ni Kanuto, ma, mabargain pa, mapababa pa yung fee. Kasi syempre mabigat-bigat din sa bulsa. At uh, nag-aapik ngayon si Kanuto. So anong syempre bare months at the same time, uh, di ba in, in, nasa medication siya. Parang nagkasabay-sabay mga kamay. Kaya yan, ang pag-asa lang na natin mga kamay sa owner na pumayag, na aprobahan na okay sige, retract ko na lang, pumayag ka na lang sa ano. So sinabi ko kasi doon sa email na na gano'n, nag-apologize ako mga kamay. Kasi uh, doon sa naging nangyari mga kamay. Grabe. Nasa ano, kumbaga tinabunan ng ano ng ng negativity si Kanuto mga. Pero sabi ko kay Kanuto na maging ano lang, chill lang, relax. So focus siya kay ano, kay doon sa kay Kodomoy, yung may-ari. So i-left behind niya na yung ano, yung nag-scam sa kanya. Wala na siya na magagawa. So kumbaga ano na lang, karma na lang sa kanya. Eh, sa paggaganon niya. May ano naman yan eh. May kapalit naman niya na blessings along the way. So at uh, hopefully maging yung blessings na yun mga amay, eh syempre sana ma-reinstate or hindi ma-remove yung channel ni Kanuto, yung main account, para at least ano, uh, maganda yung ano, pasok ng ano ng December kay Kanuto para, para na rin mga amay, para sa kanyang sarili at sa career niya sa pag-vlog. So yun, andito na tayo nga mga amay sa, ano, sa Unisan. Gawa ng ano, magkakanvas si Missus Gawa ng alam niyo na, December, mga Christmas party, <laughs> yung anak anak namin. And may ano, may Christmas party, kailangan ng mga may mga motif ng motif pa sa ano, sa school, yung mga kulay na gagamitin sa damit. So kailangan namin mag ano, magkanvas. Papark lang ako dito mga kami. Eh, nakapunta na rin dito si na Japer mga kami. Oh. Ay. Nakapunta na si na Japer dito. Yan. So, kasama niya to si Tim Tim. Baka masipir ako. <laughs> Vlog na lang tayo doon sa loob mga kami kung pwede. Ah, pwede naman. Ah, bawal. Hindi bawal kasi nag-vlog si na Tim Tim eh. Hindi bawal dyan mga kami. Oh, pasok tayo. Naulan. Hop. Uy, C P R. Mamaya na lang. Yan mga kamay, hindi tayo nakapag-vlog sa loob. Gawa ng ano, may music. Pa-C P R pa tayo. Baka maka-copy strike, copy strike tayo. Sikat pa naman ng mga music doon. So, pauwi na kami ni Missus at uh, hindi kami nakabili ng, ano, ng kailangan ni Siana para sa party. So, ang ginawa namin, bumili na kami ng ano, kailangan sa bahay, yung strainer, pansala kasi nasira na at the same time gunting. Uh, pauwi na kami ni Missus at uh, baka umulan pa ng malakas.